And mabuhay Luzon, Visayas, Mindanao, Mega Manila at World! Miyerkules na naman po, so ibig sabihin oras na naman para sa ating Pera o ScratchIt! Tingnan natin mga kaibigan kung ngayon madadali ang ating pong ikatlong jackpot winner. Just a few weeks back, matatandaan ho ninyo, si Miss Leia ng San Leonardo, Nueva Ecija ang naging second jackpot winner natin dito. Pero tingnan natin kung ito pong kababayan natin mula po sa Masbate ang magiging ikatlo. Panoorin po natin ang kwento ng kanyang buhay.
Magandang gabi po, Master Long at ScratchIt. Ako nga po pala si Mary Jane Postigo, 24 years old, na nagmula sa bayan ng Taytay, Rizal. Sa ngayon po, ako ay sumasideline bilang tindera sa isang tiyanggian. 3 araw lamang po ang aking pwedeng ipasok sa isang linggo para magkaroon ng kita, Master Long. At sa mga ilang araw naman ako po'y sumasideline bilang trimmer kapag may rush delivery sa kanilang gawa. Master Long, ako po'y may dalawang anak na gumagatas at nagdadiaper pa. Ang gulang nila ay 1 taon at 2 taon pa lamang po. Opo, Master Long, sila'y magkasunuran lamang kaya po doble sipag kami mag-asawa sa pagtatrabaho. Ang aking asawa naman po ay umi-extra lamang sa aking ama na isang helper sa isang construction. Master Long, umaasa at nagdadasal po ako na balang araw na sana po isa rin ako sa makapaglaro sa inyong game show na Pera o ScratchIt. Dahil gusto na po namin makauwi sa probinsya ng aking asawa sa Masbate. Dahil 7 years na po di kami nakakauwi ng aking asawa. Maging ako at ang kanilang apo ay di pa nila nakikita at nakikilala. Dahil sapat lamang po ang aming kita mag-asawa para sa gastusin namin buong mag-anak dahil nakikitira lang po kami sa aming magulang at marami po kami sa isang bahay na tinutuluyan at kung palarin po makapaglaro, Master Long, aking pong ipapaayos ang aming hagdan na kahoy lang at ang aming dingding dahil sa yero lamang po ito. At napakadelikado po ng hagdan para sa aking dalawang anak dahil wala po itong harang at makapagsimula po ng negosyo na makabili kahit ilang biik na pwedeng mapalago po sa probinsya. Sana po, Master, isa ako sa makapaglaro at manalo sa inyong game show. More God bless po sa inyo at sa ScratchIt dahil marami din po kayong natutulungan. Taos pusong nagpapasalamat po sa inyo.
Alam niyo, napakasimple po ng hiling sa buhay ni Ate MJ Postigo. Bagay ho na ginagawa natin araw-araw ang umuwi sa ating mga mahal sa buhay. Ngayon pong gabi, aalamin natin kung ang Pera o ScratchIt ang magiging tulay sa pangarap nito pong si Ate MJ Postigo na makauwi sa Masbate kung saan 7 taon na ho siyang hindi nakakapiling ng kanyang mga mahal sa buhay. Kilalanin po natin si Ate MJ Postigo, ang ating pong contestant tonight, at alamin natin kung siya po ang magiging third jackpot winner. Ate MJ, magandang gabi sa iyo at welcome sa ating programa.
Magandang gabi din po. Hello po. <laughs>
Ate MJ, lagi ka naming nakikita active sa ScratchIt page ha. Bakit parang ano, parang parokyano ka na, parang number one top fan ka na nitong page namin?
<laughs> Matagal na po ako nagko-comment. Lagi po ako lagi ko po inaantabayanan po yung mga palaro po ng ScratchIt po.
Oh, salamat naman ano.
<chuckles>
Sana Ate MJ, ikalat mo rin yung programa pa natin sa iyong mga kaibigan para mas marami yung mabiyayaan ng ating mga papremyo.
Opo.
At kayo po, kung gusto niyo maging next contestant gaya ni Ate MJ, comment lang ho kayo sa baba.
Opo.
At mamaya, mamimigay rin ho kami ng 1,000 pesos sa dalawang lucky resharers ng ating pong program. No, yun pong dalawa na resharer na may pinakamaraming interaction, no? Like o comment sa kanila pong reshare ang ating pong bibiyayaan ng tig 1,000 pesos. Ate MJ, so gaano kahirap para sa'yo na hindi ka nakakauwi? Although ngayon nga, di ba, may mga video call, pero hindi iba pa rin yung talagang nahahawakan mo, naaakap mo yung mga mahal sa buhay mo, eh, no?
Actually po, yung asawa ko po, yun po talaga yung nakatira po talaga sa Masbate, tapos hindi ko pa po nakikilala yung magulang niya po. Although po yung mga anak ko, hindi pa po nila nakikilala. Kasi po wala po kasi kaming budget para sa pamasahe po sa Masbate kasi gawa po nung pinagkakasya lang po namin yung kita namin sa mga pangangailangan po ng aming anak po.
Pero yung mister mo, andyan ngayon sa'yo, kasama mo ngayon dito sa Maynila, tama ba ako?
Yung asawa ko po, opo. Opo.
Ayun nga lang, siyempre iba pa rin yung makita ng mga magulang niya, tsaka ng mga kamag-anak niya din yung mga anak ninyo, no? Tsaka ikaw, eh, no? Anyway, so MJ, sana ngayon ang lucky day mo, lucky night mo, and kami umaasa, no, na ikaw yung maging third jackpot winner natin.
Opo. Yes.
So, pili ka na.
Opo.
Dito sa ating tatlong cards, isa dyan may lamang 200,000 pesos, isang Go Bananas Green, ay, hindi ako galit ha. Go Bananas Orange at Go Bananas Blue. Tandaan po ninyo mga kaibigan kung paano po nilalaro. Ito pong Pera o ScratchIt, ganun din po nilalaro ang Go Bananas at Go for Gold 20s.
Go Banana Green po.
Go Bananas Green. Okay, so Go Bananas Green ang napili nito pong si MJ.
Yes.
Tignan po natin mga kaibigan kung ito ay naglalaman ng 200,000.
<chuckles>
So, kunyari, nakuha mo yung 200,000, ano unang-una mong gagawin, MJ?
Unang-una po sa lahat, papagawa ko po yung aming tinitirahan kasi po yung dingding po namin is yero yero po. Kaya sobrang init po sa'min kapag mainit po.
Oo.
Then yung pangalawa po yung hagdanan, kasi po yung hagdanan namin medyo nakakatakot po dahil tabla lang po siya na walang harang po. So napakadelikado po kasi no'n pagdating sa mga bata, umaakyat baba. Then pangalawa po, uuwi po kami ng Masbate para po makilala na po ako ng mga magulang ng aking pong asawa. Tapos po dun na rin po Susubukan ko po magnegosyo kahit man lang po ilang biik. Para po sa magkaroon po kami ng mapagkakakitaan po.
So, sana nga, ano, palarin ka ngayon sa ating programa and sana matupad yung... Ano yung sinasabi mong hagdan? Delikado? Pati nga, dyan ba yung sa bahay ninyo?
Opo.
Pati nga, malapit ka lang ba? Para makita natin yung hagdan. So, ano yung bahay ninyo?
Medyo
Ano yung inuupahan niyo yan, MJ? Ituro mo nga kami sa bahay mo, sa yung crib. House tour. Pero kamay po ang pinapakita. Ang problema po ay ayaw niya rin ipakita ang kanyang bahay.
Ito po.
Oh, may butas pa yung pader mo, MJ, ah. Ano?
Yan.
Ayan.
Yan po.
Parang yung bahay niyo tabingi. Ay, di.
Yan po.
Ayun, ayun. Yung bahay niyo umiikot. Ang ganda naman ng bahay ninyo. Pati anak mo umiikot din. Ah, ito yung hagdan mo. Naku, delikado yan. Parang isang pako lang, ano, MJ?
Opo. <chuckles> Po yung dingding niya po.
Oo nga. Tsaka ang ganda sa lugar ninyo, araw, dito sa amin, gabi na. O ano yung mga nasa likod na yan?
Opo.
Oh, buti ka pa, pinapinturahan mo na yung yero nyo. Kulay brown.
<laughs> Yun dito po sa baba po.
Oo. Sa baba, may kamay. MJ. At dumilim. O ayan, gabi na rin ho sa kanila, gaya sa amin. So, ito, nagtutour lang ho tayo sa bahay ni MJ, no? Kasi ito yung isa. Pati nga nung kisame mo?
Opo.
Sabi mo, wala kang kisame, MJ, eh. So, ang init niya pag tanghalin tapat. Pati...
Meron po. Ito po kasi sir, ano po, hindi pa po siya tapos po. Bali yung baba po, sementado siya. Pagdating po sa second floor, kahoy po. Kahoy na tapos po pinagsama sa dingding po, yero po yun.
Ay.
Yung gamit.
Oo nga, yung pinakita mo kanina, no? Oo. So, kung gusto mo na rin ba ipasemento yan o ipa-aspalto yung pader ninyo?
Kung kakayanin po, kahit man lang po ba, yung dito lang po muna sa kwarto po namin kasi yung dingding po namin, parang dingding pa po ng kapitbahay yung gamit namin.
Oo. Naku, hindi na.
Yung pader po nila.
Di pag nagmo-moment kayo ng asawa mo, nadidinig kayo no, dahil dingding ng kapitbahay nyo, ayun na lang eh, di ba?
<laughs> Nakikipader lang po.
O, nakikipader ka na lang, ano?
<chuckles> Yung sa kwarto po.
Anyway, MJ, tatawaran na kita agad.
<chuckles>
5,000 pesos. Ipapad-Gcash ko na sa'yo. Huwag na tayong maglaro. Huwag na tayong magbukas ng saging.
Scratch
So, bubunot na tayo ng 5.
po.
Ate MJ, pumili ka na. Nang bubunutin natin, dalawa agad. Dalawa agad.
Gitna po. Sa gitna.
Gitna. Tsaka,
Sa katabi din po.
ito. O, ito.
Yung katabi.
Ito.
Opo, opo, yan po, yan.
Okay, so bubunutin natin. Uunahin ko yung katabi. Tignan natin kung swerte ka, MJ. Whoop!
Hmm.
500 pesos. Mababa pa. Manipis. Pwedeng-pwedeng ano, pwedeng-pwedeng pa-Gcash ngayon na.
Opo.
Ang pangalawa, 40.
<chuckles>
Naku. Ang baba naman ng baraha mo, MJ. O next, pili ka pa.
Ah, pangatlo po. Sa baba.
Ito.
Opo. <chuckles>
Okay. 5,000. Uy, tumataas.
<chuckles> Pangalawa sa baba.
Ito, ito.
Yan po.
Okay, bubuksan ko na ha. Tingnan natin, MJ, 540, pero tumaas ka, naging 5,000. Tingnan natin kung magtutuloy yan. Oy!
<chuckles> Sana.
O, MJ, isa pa.
<chuckles> Sa taas po.
Ito. Ito.
Opo, yan po.
Tingnan natin, MJ, kung ikaw ay sweat. Oy! 500 ulit. So, dalawa na yung 500 mo. May isa kang 40, may isang 5,000, may 200,000. So, medyo babaratin muna kita ngayon, ha, MJ, ha.
Mhm. Opo.
7,000 pesos. Pera o scratch it?
Hmm.
Magbubukas ako ulit.
Scratch it po.
Scratch it ka pa rin. Isa pa, isa pa. Ano, MJ?
Scratch it po. <chuckles>
Okay, so scratch it po. At bago po tayo bumunot ng next card nito po nga si MJ, eto po, nais ko lamang ho kayong i-remind na kung gusto nyo ho ng extra income, no, meron ho kaming suggestion sa inyo. But hindi ho kayo mag-apply na reseller ng Scratch It at Go for Gold cards. Ang gagawin nyo lamang po, mga kaibigan, is... Ha! <laughs> May mga pauso ka pa, Derek, ha? Ang gagawin nyo lamang po, mga kaibigan, is contact yung mga numbers po na nandiyan dyan sa baba. Okay? Doon nyo malalaman kung paano ho kayo magiging reseller. Ang dali hong kumita dito dahil ang dami pong naglalaro ng Scratch It at Go for Gold cards. At kayo po, pwede ho kayo lumaro for a chance to win up to 1 million pesos. Okay? So MJ, Sep, magkano yung huling tawad ko? Dagdagan na natin. Gawin na natin 8,000 pesos. Pera o Scratch It?
Ah, scratch it po. <chuckles>
Scratch It pa rin. Bubunot na ako. Bibilisan ko na, MJ. Tignan natin kung ito magdadala sa iyo sa Masbate. Magkano ang susunod na barahan ni MJ? Up! Para
<chuckles>
sa lahat na nakakuha ng 200,000, ikaw yung malungkot. <laughs> Ha, MJ? Okay. So, MJ, nagdalawa na 200,000 mo. Tatlo na lang ang barahan natin. Pwede mong madali yan. Girly. Palapit na ng palapit. Yung isang paa mo, nandoon na sa 200,000. Pati nga ng paa mo, MJ. Pati nga kung nasa, pati nga ng paa mo.
<chuckles>
Pakita mo yung paa mo. Asan?
Ito po. <laughs>
Kamayan eh. O, ayan. Ayan yung isang paa mo. Miss Janet, padalan mo nga ng taga-pedicure sa kamay. <laughs> MJ. Okay, MJ, tatawaran kita. 12,000 pesos. Pera o scratch it?
Scratch it po, scratch it.
Scratch it pa rin.
<chuckles>
Sure ka? Gagawin ko ng 13,000 pesos. Pera o scratch it?
Ah, Scratchit pa rin po.
Pag bumunot ako, bumaba. Po, pwedeng bumaba yung tawad ko. Pag bumunot ako, tumaas, no? O madali yung 200,000, sa'yo na yon. Okay? Huling tanong, pera o scratch it?
Pera na lang po, pera na lang po.
Sure ka?
<laughs>
13,000? Ayaw mo ituloy?
Opo.
Ayaw mo ituloy?
Opo, pwede na po kasi pamasahe yung pa-Masbate po. <laughs>
Oh, sigurado ka, 13,000?
Opo. <chuckles>
So, 13,000, pera ka na.
Opo. <chuckles>
O, sige, kunyari, lalaruin natin, ha. Itutuloy ko yung bunot. Tignan natin kung ano yung laman ng baraha mo. Okay, so 13,000, kunyari, nag-scratch it ka.
Sige.
Hop! 5,000. Oh, good decision ka kasi ibababa natin yan ng around 9,000 pesos. Tapos, nag-scratch it ka pa rin.
Ah.
5,000. So, 5,000 yung baraha mo. So, good decision para sa'yo. 13,000 pesos, MJ. Oh, ito yung bonus mo, ha. Tingnan natin. Pagka ho naglaro kayo ng Scratch It, Go Bananas, tsaka Go for Gold 20s, no? Kailangan nyo lang humanap ng tatlong kombinasyon. Like ito po, tatlong 5,000. 5,000 po yung napanalunan ninyo. Ngayon, kung hindi ho jackpot yan, may chance po kayo for a bonus. Bubuksan nyo ho, kikiskisin nyo ho ito. So, kunyari, magiging times 2, di 10,000 yung nadali ninyo. Pag times 4, edi 20,000. Tingnan ho natin kung ilan ang bonus nitong si MJ. Sakaling kinuha ho niya itong baraha. O, ito, nakakapagsisi to kasi 13,000 lang. Pag times 4 to, iyak ka. Tignan natin, MJ, hop, times 2, 10,000. Panalo ka pa rin ng 3,000. At MJ, bago ka magpasalamat at bago mo batiin yung mga kababayan ninyo dyan sa Masbate, no? Alam mo ba na si Direk, taga Masbate yan, no? Yun yung hilig niya, eh.
Opo.
Yun ang kanyang pastime, no? Taga Masbate kasi siya, eh. So ito, tignan natin kung nandito yung 200,000. Bubuksan ho natin para lang humalaman ninyo kung nasan ho yung jackpot price natin. Okay, 1,000, 1,000, 40, 200, 10,000, 200, 40, 10,000. Pinabuksan talaga lahat. Nandito sa orange yung 200,000. Okay, so MJ, baka may mensahe ka o gustong pasalamatan o gustong batiin dyan at yung mga gusto mong mga kamag-anak ninyo sa Masbate, pakisabi, hintayin na kayo dyan dahil any moment now, makakauwi na kayo.
Ah. Binabati ko po pala lahat ng mga kamag-anak ko ng asawa ko, ako po pala yung asawa niya. Ngayon po makakauwi na po kami diyan sa Masbate. <chuckles> Yun po. <chuckles>
Anyway, salamat sa iyo, MJ, at sana lagi ka pa namin makapiling dito sa aming programa, ano? At sana sumali ka ulit sa susunod, ha?
Opo.
Keep on sending your comments.
Opo.
Alright, MJ, thank you so much.
Maraming salamat po. <chuckles> Maraming maraming salamat po sa Pera Scratchit po, sa lahat po na bumubuo ng Scratchit, maraming maraming salamat po. <chuckles>
So, 13,000 pesos po ang napagwagaan. Ito pong si Ate MJ Postigo, no? Yun nga po yung sinasabi natin, ano? May chance ho kayo na gustong abutin, pero kung kayo po eh kontento na dun sa kung ano po yung naka-offer sa inyo ngayon, eh bakit hindi nyo pa husunggaban? Kasi di ba, sabi nga ho nila, opportunity only knocks once. Okay, so yan po ang ginawa ni Ate MJ. Nakakita ho siya ng 13,000, hindi ho nila kadalasang nahahawakan yan, sinunggaban na ho niya. And it turns out, tama po yung kanya naging desisyon dahil ang nakuha ho niyang baraha ay 5,000 pesos lang. Oy, paalala ko lang po, pwede ho kayo maglaro at manalo ng up to 1 million pesos by playing yung aming po mga special cards, no? Scratch It cards at saka Go Bananas. Go Bananas 100 do, kukuha lang kayo ng kombinasyon sa mga trophy sa taas, hanapin nyo ho sa baba yung kaparehong numero. Kunyari, 12. Tapos lumabas, nakukuha nyo sa medal sa baba, 12. Tignan nyo kung magkano. Kung 1 million, 1 million po ang napanalunan ninyo sa Go for Gold 100. Meron din ho din, ha? Huwag ho kayo malito. Kasi minsan, nakuha nyo 12, tapos nakuha nyo 12, 100,000, tapos nakakuha kayo ng 43, nakakuha rin ho kayo ng 43 sa baba, 100,000, nakasampu ho kayo nun, 1 million yun. May mga ganun ho mga kaganapan, ano? May mga ganun ho pangyayari na panalo. At sa ngalan po ni Master Long Mejia at ni April, congratulations, Gustilo. Ako po yung Coach Snow Badua. Kita-kita po ulit tayo next week. Patuloy po kayo sumubaybay. Patuloy niyo pong i-share. Patuloy po kayong mag-comment. Yung mga lucky resharers po natin, i-announce po natin via posters ang inyo pong mga pangalan. Ako po ang inyong lingkod, Snow Badua. We'll see you again next week. Bye-bye!
Narito na ang pinakabagong online game show ng bayan, Pera o ScratchIt! Samahan si Master Long Mejia sa kanyang paghamon. Pera o ScratchIt! Manalo ng hanggang 200,000 pesos. Pera o ScratchIt! Dito lang sa ScratchIt at Go for Gold pages.